Mga boss, bago tayo magpatuloy ay tulad ng lagi kong ginagawa, dito muna tayo sa mapa. Ang ating huling vlog ay dito sa may Barangay San Isidro hanggang dito. Barangay San Isidro pa rin naman. Dito tayo nagpalipad ng drone, tapos ay hanggang dito yung ating uh, kuha ng ating camera o ng ating vlog. Kaya nang may putol dito ang kalsada o itong latag na konkreto, ah, hanggang dito yon. So dito natin pinutol yung uh, ending ng ating video, yung huli. Kung gusto niyo mapanood yun, puntahan nyo kasunod nitong video ito. Tapos nag-umpisa ng vlog tayo papunta dito. Yan, tumawid tayo dyan. Papunta dito. Ito yung daan ng Maharlika Highway papunta ng Bicol o kaya naman ay papunta ng Maynila. Yan, pataas na yan. At ito na nga yung Tiaong Interchange. Ang ating vlog ay hanggang dito. Yan. Kinuna natin yan. Yan ang mapapanood nyo sa video ito. Yan, napakaganda nito dahil ito na yung pinakadulo ng ating vlog na puro samentado na. Gawa ng dito sa banda rito ay wala pa. Wala pa may saminto dyan. Lahat yan ay tinatambakan at uh, pinapatag. Napakaganda niyan pag natapos.
Ari naman, pagsampa din eh, ay ang gandaan natin. Meron pa din hindi samentado. Tapos din eh. Bali, isa na lang. Ano yung kabilang yon? Karugtong na yun sa tulay eh. So, ito yung papunta ng Tiaong Interchange. Ayun yung ano, City Mall. Yun, sa kabilang yun. Kita nyo ba? City Mall. Ah, kita nga. Tapos, yan yung binablog natin. Ah, di ba? Nakapasok tayo dito. Mantakin mo yun. Hindi, kasi nagpapadaan sila. Okay, City Mall. Hello, City Mall. Hindi natin mapaliparan ng drone yun. Delicates. Okay, nandito na tayo. Lapit na tayo sa pinaka circle. Saan bandaan dito? May dumaan dun eh.
Ayun oh. Ayun, sementado na oh. Ah, di ba? Nalapitan natin. Sementado na siya. Ano na pala yun? Ayun oh. Dalawang linya. Bali, gagawin pa lang apat na linya yan. Saan ang daan dito? Ah, doon. <clears throat> Yung kabilang yun, yun yung exit ng galing ng Bicol. Tapos ito ay exit naman to ng galing ng Manila. Puntahan natin yung kabila doon. Pwede umexit doon. Oh. May tao dito, may nakabantay. Tingnan lang natin. Eh, may tao dyan sigurado nagbabantay. Ito na yung papunta ng Anastasia to Anastasia to Candelaria. Ari na yung ano. Ari yung Tiaong. Wow. Wow. Sementado na siya. Oh. Hmm, ha? So ito yung binablog natin na nakikita natin sa taas. Ayan o. Pina, ah, marami pa itatambak dito. Kailangan ipantay dito yan eh. Napakataas pa hanggang doon. Nahaba pa yan. May video na tayo nito. Ipakita ko na lang sa inyo. Sasama ko na lang dito para hindi na tayo magpalipad. Medyo mataas-taas ang lipad ng drone na yan eh. So may isip nyo naman na nandito ako ngayon tapos paliliparin ko. Yun yung makikita natin pa paron. Pwede na. Kahit hindi na tayo magpalipad. Parehas pa din lang naman yon. Ilang araw pa lang yon. So, yun na lang isama ko dito pagka i-edit natin. Grabe oh. Dire-diretso dadaanan yun. Candelaria. Huh, sarap.
Ito yung overpass ng T R four. Tinawiran niya yung kalsada papunta ng Dolores to Tiaong Road. At uh, dito sa ating kaliwa ay nandito yung pinakadulo ng S L E X T R four mula sa Tomas, Batangas ay dito sa dulong ito na malapit dito sa may Villa Escudero ay dito pa lamang yung ginagawa. Pero napansin ko ay may tambak na dito, kaya in-update ko na kayo. Na ibig sabihin ay ito ay inumpisahan na uli dahil meron na ditong uh, heavy equipment. Ibig sabihin ay ginagawa na to, inumpisahan na. So umpisahan na natin mag-update papunta ng Candelaria. Susunod na vlog natin siguro, hindi man bukas o sa isang araw, ay pupuntahan na natin ang Mula dito hanggang Candelaria to Lucena, alamin natin kung meron na dyan mga inuumpisahan na pwedeng mga kasunod na nito. Gawa ng minsan, pag nag-umpisa dito, doon sa kabila, nag-uumpisa na rin pala hanggang sa magtagpo sila, uh, magkabilang dulo.
Biyaheng Bicol. Okay, balik na tayo. Exit na tayo dun sa ano, sa exit nito. Mabait naman mga tao dito. May nakabantay. Iya. Doon ang punta natin ganit mamaya eh. Doon ang daan natin. Kaya ano, ayun oh. Yun yung ano, yung exit, uh, entry pa para pa Maynila. Oh, ang lawak, ang sarap dumaan dito oh. Diba? Hindi na lang magpapalipad, hindi na lang ako makapagpalipad talaga ng drone. Hindi na laging drone ng drone. Kuminsan-minsan ay tayo makatikim na pwede ka dumaan doon. Hindi, may araw. Dito na nga lang. Ito, may vlog din ako nito mga boss. <clears throat> Pinadaan ko dito yung drone. Doon sa kabilang yun, pinaakyat ko papunta doon. Buti hindi nga bumangga. No, kaninang umaga yun. Tapos pagdating ko ng Alaminos Bypass Road sa may San Pablo, ay biglang sumabit sa may... Ay, ibon, ibon, ibon. <clears throat> Biglang sumabit doon sa may rambutan. Ay, ito po. Muntik na madurog ang aking drone. Inaman na, napakamahal. Me, makikidaan me. Okay. Okay. Palabas. Patiaong. Oo. Diretso na lang. Diretso. Ah, sige sir. Sige po. Sige po. Salamat, salamat. Wala na pala. Daan to eh. Ay, pinapatag na pala oh. Yan oh. Ano na yan? Ah, lalatagan na din ng saminto. Ah, ng concrete. <laughs> Concrete.
So dito, dito daw tayo maghahanap ng daan, dito. Eh kasi naman tayo, napakalayas natin eh. Nanenrespassing tayo eh. Kulit-kulit natin. Hindi, libre daan natin. Nagpapadaan naman sila basta wala nagtatrabaho. So ayan mga boss. Ang lusot natin ito ay dun sa may circle. Oh, i-vlog ako nito eh. Kakukuha ko lang kaninang umaga. Makikita niyo yung bukod na upload. Yun oh.
Alam nyo kung saan ako tumigil, nagpalipad ng drone. Sana'y huling lipad na yun ng drone. <laughs> Tinaman na ako. Bao. Ari, oh, di niya ako pumisto. Palipad ako ng drone, pinapunta ko dun yung drone, mababa. Tapos dito tayo pinadadaan nung ano, nung tao doon, bantay. Ah, di ka? Didiretso tayo doon para tayo makalabas. Itong daan na ito ay ano lang to, ah, pansamantala lang yan habang ginagawa yon. Tatawid na tayo. Tararat, tarat. Dito tayo. Bypass natin yan. Ah, diga. Oh. Dito tayo. Oh, dito tayo circle. Napakaganda ng ating padaling are na naka GoPro. Oo, oo, oo. Overshoot. <laughs> Overshoot eh. Kasi mayroon dumali dito. Laglag yung salamin. Okay. At ayan na nga mga boss. Maraming salamat sa panonood ng video ito. At nakunan na nga natin ng video yung video na by land, hindi nililipad ng drone. Yung mula doon sa may makalampas ng San Isidro. So ito na yun, nakalabas na tayo. Diba? Ganun lang naman ang ating mga update update. Bali nakalong episode ba tayo ngayong araw? Isa lang. O dalawa, para bukas. Ayan! Andito na ako sa may City Mall. Ayun oh, City Mall. Kaya sabi ko sa inyo, dyan ang daan natin eh. Dapat dito ang daan ko. Kaso, sala yung labas ko, dapat pala doon sa may rotonda. Mali ang nilabasan ko. Okay lang naman yun. Ah, ganun. So maraming salamat mga boss sa video, sa panonood ng video nito. At kita-kita tayo sa susunod na vlog. Maraming salamat po. Ito na natin endingan to.
Shout out kay Joel Fronda nine five four three at shout out sa lahat ng mga taga Gumaca Quezon at sa lahat ng mga taga Quezon at uh, sa lahat din ng nakasubscribe sa ating YouTube channel Luzon, Visayas at Mindanao. Merry Christmas sa inyong lahat mga boss. Sana ay masaya ang inyong pamilya sa Paskong ito at kayo ay magkatipon-tipon. So ayan. Maraming salamat. Merry Christmas sa inyong lahat.